Nahuli cam ang pagnanakaw ng isang babae sa tindahan sa isang mall sa Davao City. Nakuha niya ang isang bag na may lamang 10,000 piso at ilang cellphone. Makibalita tayo kay Jan Bautista ng GMA Davao.
Sa kuha ng CCTV camera sa shopping mall na ito sa Magsaysay Avenue, Davao City nitong Martes ng hapon, makikita ang isang babaeng naka-pink na t-shirt. Aakalaing naghahanap lang ito ng bibilhing produkto. Pero kapansin-pansing palingon-lingon ito at walang tigil sa pagmamasid sa paligid. Nang makakuha ng pagkakataon, lumapit ito sa isang mesa. May isang bag sa ilalim ng mesa. Pasimpleng sinipa ng babae ang upuang nakaharang sa bag. Doon na niya nakuha ang bag na pagmamay-ari ng isa sa mga nagtitinda. Ayon sa biktimang si Rose Ahero, nasa 10,000 piso ang perang laman ng kanyang bag. May mga cellphone at ilang personal na gamit din sa loob nito.
Importante jud, sir, kay mao to ako ang pang rental diri gud, sir. Oh. Nya kay abtik man gyud ang mga gipanggamit sa kawatan.
Sa pagsuri ng pulisya sa CCTV footage, nakilala nila ang suspect na si Evelyn Baguio. Dati na raw itong nakulong dahil din sa kaso ng pagnanakaw.
Last April 20, nadakpan sa gihapon siya dinha gyapon nga area nga nanguha gyapon siya og bag sa usa sa mga tindahan dinha. Tindahan gyud tag-iya sa tindahan nga og cellphone.
Nakalaya lang daw noon ang suspect dahil inatras ng kanyang nabiktima ang kaso.
Mo na among hangyo subod sa uban biktima nga kung mahimo mong biktima sa unsa man klase nga krimen, amo tang ginahangyo sa inyo nga mo file gid mo sa kaso, labi na kung madakpan nato ang suspect.
Tinutugis na ng pulisya ang suspect. John Bautista nagbabalita, Pilipinas.